Sa Lakbay Sanaysay na ito ay pupunta tayo sa Cordova, Cebu, kung saan matatagpuan ang 10,000 Roses Cafe. Ang entrance fee ay nagkakahalaga lamang ng 20 pesos. Tanyag ito dahil sa kakaibang atraksyon nitong 10,000 artipisyal na rosas na nagliliwanag tuwing gabi. Napili ko itong talakayin dahil ito hindi lamang isang magandang tanawin, kundi isang lugar na nagpapahayag ng sining. Bukod pa rito, ang lokasyon nito na nasa tabing dagat ay nagbibigay ng kakaibang damdamin ng kasiyahan, lalo na ngayong nalalapit ang Pasko. Ang pagbisita ko sa 10,000 Roses Cafe ay hindi malilimutan. Sa paglapit pa lang, agad akong humanga sa tanawin ng puting rosas na tila sumasayaw sa hangin. Sa paligid naman ay may mga dekorasyong Pasko tulad ng mga Christmas tree, kaya ramdam ang diwa ng Kapaskuhan kahit saan ka tumingin. Habang naglalakad ako, napansin ko rin ang mga eroplano na lumilipad sa kalangitan. Palatandaan na malapit ito sa paliparan. Nakadagdag ito sa kakaibang karanasan dahil parang may dagdag na buhay sa kalmadong kapaligiran. Isa pang kahanga-hanga ay ang tanawin ng dagat sa likod ng mga rosas. Ang sariwang simoy ng hangin, ang tunog ng mga alon at ang ganda ng paglubog ng araw ay magbibigay ng kakaibang kasiyahan sa mga tao. Sa pag-uwi, bitbit ko ang mga alaala ng 10,000 Roses bilang isang lugar na nagbigay ng inspirasyon at saya. Sa simpleng tanawin ng mga rosas, dagat at kalangitan, natutunan ko ang kahalagahan ng paghinto para magpahinga at magpasalamat. Ang mga Christmas tree at liwanag ng mga rosas ay nagpapaalala rin na ang Pasko ay hindi lamang panahon ng kasiyahan, kundi panahon din ng pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay na nagdudulot ng ganda sa ating buhay.